Puspusan ang mga programa ng Department of Social Welfare and Development sa gitna po ng matinding tag-init na dala ng El Nino para maibsan ang hirap na dulot nito sa mga mamamayan, lalo na sa mga lalawigan. Isinusulong ngayon ng DSWD ang kanilang mga proyekto ng Adaptation to Water Access o Project Lawa at Breaking Insufficiency Through Nutritious Harvest o Project Binhi na may alokasyong budget na 1.4 billion pesos. Layon ng mga proyekto na tulungan ang mga magsasaka, mangingisda at mga apektadong pamilya sa pamamagitan ng Cash for Work and Training Programs. Katuwang rin po ng ahensya ang DOST Pag-asa kasama ang iba pang LGUs upang tukuyin ang iba pang mga lugar na nangangailangan ng tulong. Nilinaw naman ng DSWD na pinag-aaralan pa rin ng kanilang ahensya kasama ang PSA at NEDA ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dagdag cash grant para sa mga 4Ps beneficiaries sa inflation ng bansa.
Patuloy po na magbibigay ng assistance ang ating pong programa doon sa ating mga kababayan who are most vulnerable or doon po sa mas nakikita natin maapektuhan nga po ng phenomenon na ito. So magpapatuloy po ang DSWD sa pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayang lubos po na nangangailangan, particularly the poor, the vulnerable, and the marginalized.